Hi guys! So here we go again and papakita ko lang sa inyo. Ayan! Umusbong na yung ating kamote tops dahil nag-harvest tayo nakaraan para sa sinigang ni Mami. Tapos, eto na yung development guys. Yan. So yung ating bell pepper. Ayan, apat na sila. And mahuli man daw, hahabol pa rin siya yung ating talong. So meron na tayong 1, 2, 3 na talong. Tapos, eto na yung kamatis natin guys. May tatlo. And ang gagawin natin ngayon, palalakihin muna natin sila dyan. Tapos, pag medyo malaki na talaga sila, tsaka natin to transfer. Also, yung pineapple natin doing good. And eto na yung kangkong natin guys. Ayan. Ang taas na niya. Tapos, hinahabol niya yung araw, kaya naka-forward siya dito eh. Pagka medyo lumaki-laki na yung ating mga sili or yung talong, lipat natin yung isa dito. Tapos, eto na yung alugbati natin. Nag-trim tayo last time. Ayan. Gumawa na naman siya ng sarili niyang dahon. And eto yung ating ginger. Laki na, di ba? Ginger natin. Ito yung turmeric. Yan yung turmeric, guys. Yung onion natin, ang haba na. Pwede na naman tayo mag-harvest. So, ayan. And also yung ating okra. Ayan. And, eto na yung ating sayote. Tapos, di ba, nagputol tayo ng ating basil. Ayan, meron na siyang usbong uli, guys. So, pwede na naman tayong mag-salad or spaghetti. Tapos, eto yung ating mustasa. Ayan, malaki na sila. And, ayun, may pechay na tayo sa taas or bok choy. Etong mga to, medyo mabagal lumaki. Hindi ko alam kung bakit, guys. I'm not an expert, pero antay-antay lang tayo. Yung kamatis natin, hindi ko din alam bakit siya ayaw lumaki. Kailangan ba tanggalin natin tong oregano? So, advice naman kayo dyan. <laughs> Pero ito yung isang okra natin. Ayan. Ang ganda ng mga dahon nila. Walang uod. Ito, natatandaan nyo guys. Ito yung mga nasa likod na ang dahon lang nila, itong mga okra natin ay isang piraso, ganun. Pero pinagtiyagaan natin silang antayin na makarecover. So, ayan guys.
And ayan ang ating mini garden at ang ating vertical garden. Pagkahapon, ganyan ang itsura nila. Ito guys, mag-harvest tayo ng dahon kasi parang malapit na siyang matsugi. So, take advantage na natin kasi mukhang talagang matatagalan tayo bago makapag-ayos dito. Kuha lang tayo ng talbos. Ayan guys, gagawa kasi tayo ng ginisang mais. Ayan. Ayan. So, yun na lang muna guys. Update ko na lang kayo. Like, share, and subscribe to MyhopeVlog. Bye!